La ra ra la ra.
Wow, ang ganda.
Hoy! Hoy, bawal dyan!
Ano ginagawa?
Pambira kaya dumudumi tong dagat eh.
<laughs>
Tara na.
Ano ba natin?
Daming water lily.
Tao ba natin yun? Ba't dun? Tan, tan, taran. Oh, jackpot.
Dito tayo.
Tan, tan. <laughs> Jackpot, ha?
Kaya naman pala, nasanay sila.
<laughs> Ikaw ang bigay ng may
Ay!
May kapal
kapal, tugon sa aking dasal
Ang ganda ng mga ikot.
upang
sa mga panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ikaw.
sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ay ikaw. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, ang unang letra ay Asunsyon.
Wow, medley! Ba't nauwi naman sa pasyon?
Malayo pa. Malayo pa.
Excited na ako.
Ma mahal na araw.
Excited na ako, Tito Sen, Boss Alan. Isang araw na lang ang kasal ni Marvic, Boss Joey at saka ni Paul.
Joey!
<laughs> Huwag kang iiyak.
Bukas na!
Huwag kang iiyak doon, ha?
Isang tulog na lang.
Ano ba kayo? Naghahani mo na.
Ano ba, nauna pa?
May nasikaso lang naman.
Eh, busy eh.
Apurado naman.
Excited ka na para bukas?
Opo, ang inaalala ko, itong isa na to. Baka mamaya iiyak-iyak to doon, ha? Bawal ang umiyak doon.
Sa, sa kasal yung sinasabi mo.
Po.
Ako din, excited na.
Opo.
Pero, para dyan sa hawak-hawak ni Lola, ayaw bitawan.
Nako, ewan ko ba dyan?
Ilang araw na eh, oh. Tingnan mo, kung hawakan, nakayakap eh.
Oo nga, Tito Sen, baka mamaya iiyak to doon eh.
Alam mo, bukas na nga ang kasal, pero hindi ko maipapromise na hindi ako maiiyak, Tinidora. Sa tuwing magpag-uusapan niyang kasal-kasal, naiiyak talaga ako.
Ayan.
Alam mo bang sa kasal ko noon, lumuha ako ng lumuha.
Kinasal ka ba?
Oo.
Hindi mo alam.
Kinasal ka pala?
Hindi. Kay, kay Anselmo ba yan o sa iba?
Kani, D K Explorer.
Hindi.
Kay Miguel yan.
Kay Miguel.
Yung kasal namin ni Miguel,
Oo nga.
Oh.
Si Miguel.
umiyak ako ng umiyak.
Dahil,
Mahal ko si Miguel, pero hindi maalis sa isip ko si Anselmo.
First boyfriend mo yun, Lola, eh.
Siguro dahil napakarami naming pinagdaanan na dalawa ni Anselmo kay Mama. Kaya ganun na. Hindi mawala sa isip ko.
na, natagpuan ba ni Mama kayo? Nung hinahanap kayo?
Itutuloy ko ang kwento.
Ayan.
Ayan.
Alam mo, napansin ko, ang lupit pala ni Mama, ano?
Pero alam mo, si Mama kahit ganon, marunong din magmahal yan. Kayo naman kasi, ang titigas ng ulo nyo. Lalo ka na, susunod ka lang, hindi ka pa sumunod. O, ayan tuloy ang nangyari sa inyo, di ba?
May, alam mo, mahirap kasi Tinidora. Mapusok ako nung kabataan ko. Marami rin akong pinagsisihan. Kaya ayoko mangyari yung kay Divina. Pati na rin kay Dora at kay Daris. Oh. Yung mga apo ko, hindi ko lang kapiling.
Ayan, naiiyak na naman. Naalala mo na naman si Anselmo.
Oh.
Naalala ko ang mga apo ko at mga anak ko. Hindi na nila ako naalala, Tinidora.
Oo nga, nasa na ba yung mga, uh, yung mga apo natin na yan? Yung mga pamangkin ko? Tsaka huwag ka na masyado malungkot. Nandito naman ako. Huwag ka nang malungkot. Just praise the Lord. Okay? Okay lang, ate. Dito, hindi kita pababayaan.
Alam mo, Tinidora, nakakaiyak na sana eh. Panay lang ang bukaka mo. <laughs> Parang, parang,
Alam niyo po, hindi ko, hindi ko po talaga sinasadya. Yung mama kasi, nung kabataan namin, yung ako ang ano, nung akong kargahin ako sa gilid, nandito yung dalawang paa ko.
Ah.
Kaya ayun.
Ah, kaya nagkaganon.
parang karga ng hapon.
Opo.
O, karga ng hapon.
Opo, ay nakaganyan.
O, ganun ang hapon kumarga eh. Kaya, kaya sakang eh.
Kaya sakang sila.
Eh, gusto na namin malaman yung kwento kasi interesado rin kami kung anong, nabuhay ba si Yaya Mot? Ano ba nangyari?
Ayan na nga, ituloy mo.
Ha?
Ituloy mo na, ate. Gusto ko, yun ang
Napatay ba?
Si Yaya Mot, ha?
gusto ko malaman, Tito Sen. Ano ba nangyari kay Yaya Mot? Tsaka kay
Oo.
Kasi pati E B Babes, pinag-inita ng mama niyo eh.
Anselmo? Grabe, ha?
Yan na.
Ah, ito, makinig kayo. Ha? Pati ang mga nandyan sa bahay, makinig.
Ay, tandali, ate.
O, yan na.
Yung isa hindi nakikinig.
Ah,
Oy, makinig kayo!
<laughs> Nabitin tuloy.
Kita mo pa yun?
Kumikislap na eh. Kumikislap na eh.
Okay, ayan na.
makinig na. Huwag magkwentuhan muna. Eto, nang makapiling